Ang ulan, mga kamigo kamiga. Ano?
Wala na. Ay, nako.
Ha?
Wala.
Malakas ang ulan, malakas.
Wala na.
Ano, malakas mga kamigo amiga, oh. Malakas ng ulan. Ano, nanay? Ba't di ka, nali, di ka naliliguan ngayon? Sabi ko maligo ngayon.
Hindi ko.
Ha?
Hindi ko.
Ano?
Hindi ko. Maligo.
Ayaw mo maligo? Malamig.
Hmm.
Naku. Pwede ganon. Sabi maligo, sabi mo maligo ka. Ano, tapos sabi niyo maliligo ka.
Maligo.
Ayaw.
Maligo.
Hmm. Kumain na sila nanay. Kay nanay na lang tayo. Mga kamigo ka-amiga.
Aba.
<laughs> Ano, nanay, kumusta naman?
Eh. Ano naman?
O, ah?
Malamanan.
Sabi, ano, makakatayo ka na ba?
Oo, naman.
Hindi pa talaga, namamaga kasi.
Hmm. Hmm.
So, kamigo kamiga, o, namamaga kasi ang paa. Hmm. Maulan ang panahon, nanay.
Oo.
Ha? No, kumusta, nanay? Kumusta?
Wala.
Ha?
Wala. Wala ka wala.
Kausapin mo sila.
Tinamanamgan ko, ada tikinya, nakono na dati ako, nandiyan na wala kay, nawala ko nanay. Amada ko, oo.
Nawala ka na.
Manadala wala ko, dahil nawala na ako, na ko doon nakatakali.
Ah, mas maganda ma- mawala ka na, ganon?
Di, mawala ko na.
O ano? Ha?
Gana wala wala ka dada. Oo, anak ko.
Dandanin mo lang.
Banda na tanaka, kon di mo na na do do na wa da da.
Para maintindihan na, ma, maintindihan, dandahan. Ba dati nag-uusap na tayo?
Oh, naman na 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 da da da. Wala do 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 na ko, wala ko.
Ah, yung anak mo. Ah. O ano man ang problema sa anak mo?
Hmm. Wala.
Ah, wala.
Ah.
Mm-mm. Yung pala.
Wala ko na maligyan ko na ako. Naman ako na na ba. Hindi na ko, ngayon ako, na wala ko. Hindi na ako, wala na.
Mm-mm.
Ano man, nanay? Dinadaldal mo, nanay?
Wala no, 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 no. Ano ito siya? Yere no, no, nana ko.
Tama, naunsa na na.
Oh, nana ko. Ina, ano, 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 wala ka na.
<laughs>
Wala na ko.
Naunsa na ni, makasabot ani nanay ba?
Ano?
Dandahan ba? Dandahan.
Yan, nandito ko na. Hindi na ko. Nana ko, nana ko.
Inaano ka ng anak mo?
Hindi. Hindi.
<laughs>
Dapat na do. Hindi ko na do.
Ah, ginaganyan ka?
Oo. Ano mo, wala.
Kailan, kailan ka ginaganyan?
Hindi.
Ay, hindi. Ginaganyan-ganyan ka.
Oo.
Hmm. Ay, gusto mo magmamasahe ka?
Ayoko.
Ayaw mo ba? Bakit ayaw mo?
Ayoko. Ayoko na ako. Ayoko na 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 na.
Madaldal ka ngayon, nanay.
Wala.
Madaldal ka ngayon.
Wala na.
<laughs> Wala na daw. Madaldal siya ngayon, mga kamigo-kamiga.
Wala ko na ako.
Sobrang niyang daldal ngayon.
Wala ko.
Nakakain lang siya ng ano eh. Minudo ang kinain niya ngayon. Pasaway nga, nanay na to.
Wala ko.
Minudo, bawal yun sa'yo.
Wala na ako.
Mm. Hingi siya ng minudo. Ay, naku nanay. May ano kayo dyan? May bigas.
Wala na.
Oo. Magsaing, ha?
Oo.
Magsaing. Ayan, may bigas na binigay ko. Saing.
Wala na ko na.
Oo.
Wala na ako. Wala na ako.
Nakamigo-kamiga si nanay. Ano? Wala na.
Ah. Wala na na.
Oh. Paggagalitan kayo niyan.
Hindi.
Hmm?
Wala na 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 na.
Paano yun kung may magagalit sa'yo?
Ay, hindi.
Ano sasabihin mo pag may taong nagagalit sa'yo?
Damo na kwawan. Oo, na ko lang.
Ha?
Damo na manan. Yung na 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 ko. Wala na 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 na. Kaya na ko na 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 na. O yun ako. Hindi na ko.
Dandahanin natin, dandahanin. Dahan-dahanin natin pagsasabi. A- ano yun?
Wala na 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 na. Wala na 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 na. Ano yun? Lumalakan ako na ko. Wala ko.
Sakit ulo mo.
Oh, di. Wala na ko. Wala ko na.
Gusto mo lumabas.
Yo,
May makalabas-labas, ganon.
Oo.
Eh, paano ka nga makalabas-labas? Umuulan.
Hindi na ko. Na na wala ko. Wala ko. Wala ko nang hindi ko.
Hindi ka nga makalabas kaya umuulan-ulan din.
Oo.
Paano yan?
Wala ko.
Hirap. Kapoy ba ni nanay?
Ah.
Kapoy. Ang hirap.
Hindi na bawa.
Dapat dito ka na lang sa ano sa loob. Oh. Kailangan mo pa lumabas, umuulan.
Uy.
<laughs> Umuulan mga kami-kamiga, nagpapasaway si nanay. Maligo ka sa ulan?
Ayoko.
<laughs> Maganda nga maligo sa ulan. Gusto mo maligo ka ngayon?
Aya. Ko.
<laughs> Ayaw ni nanay. Dapat nay, ano, pag ano si Jonathan nay, pa, pigilan mo rin.
Ah.
Pigilan mo rin siya.
Ah.
Pinapagalitan mo ba?
Umiyala na wala ka ako. Wala na naman ako nang hinihiling. Kamaya ka do. Hindi ko anak ko.
Mali.
Oo.
Kung maintindihan mga ano ni nanay, hinanaing. Kaya pala tahimik ka.
Oo.
Paano yan, nanay? May magagalit na naman at mga, mga, mga ano manonood sa atin ito. Ha?
Ano man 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 ko ko. Anak ko.
Mag, ano ka, magbihis ka.
Oo.
Bihis ka ngayon.
Oo.
Gusto mo bihisan kita ngayon?
Ah.
Bihisan kita?
Yan ako.
Magbibihis ka ngayon.
Oo. Yan ako.
Magbihis ka ngayon, ngayon.
Oo. Oo. Alam na ko.
Mm-mm.
Yan ako.
Gusto mo rin ba yan?
Oo.
Hmm. Diyos ko. Yun o yung bigay ni ano ma'am, Nina.
Alam na ako.
Ganda. Suot mo yun, ha?
Dala na ako.
Ay, sinusuot, sinusuot po niya. Pati yung panlakad. Yung ngayon, ang gusto kong alamin, yung mga bigay ng sponsor na ng mga damit para kay Joe. Ni isa kasi walang sinusuot siya eh. Siyempre, yung mga viewers na nakapanood, inaano, hinahanap kung nasaan na yung ano, nasaan na yung mga damit na binibigay na pinapaabot sa akin para ibigay kay Jonathan. Kasi ni minsan kasi hindi niya sinusuot na nay. Yung mga shorts, pati yung sandals, pati yung six pocket, pati yung ano, yung ano ba yun, yung jogging pants.
Oo.
Hindi ko nakikita.
Hindi ako.
Oo, saan na kaya napunta ngayon?
Wala.
Mas ma- maganda makausap ko si Jonathan mamaya. 'Di ba? Ganun lang naman. Tapos pag ganun naman, halimbawa, ikaw na lang ang ano talaga. Tutulungan.
Ikaw na lang. Ano masasabi mo?
Wala wala na ako, naman kita na ko, wala din na ko, na ko, wala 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 ko, wala wala ka. Hindi na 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 wa, bila ko, wala ko, wala, umana ko, na ko.
Lumabas.
Oo.
Antayin na lang. Antayin ko na lang siya.
Ah,
Antayin ko na lang siya. Ano oras? Ma uwi pa kaya yun ngayon?
wala ba kaya? Wala ba?
Maya pa?
Oo.
Saan siya ngayon pumunta?
Wala wala.
Umuulan, oh.
Wala mo na ko daw. Ano man na ko?
Mamaya kakausapin ko siya. Okay, mga kamigo, kamiga. Love you all. Kumusta ka naman? Ikaw na lang mag ano.
An?
Ikaw na lang videoin ko mag-isa.
Wala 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 na ko. Wala ko
Manawagan ka sa mga ano, yung mga ano mo, yung mga kaibigan mo.
wala wala ko. Wala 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 ko. Wala ko na no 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 no.
Hmm? Hmm nga. Bakit ka umiiyak? Umiiyak ka na naman. Kaya nga ako bumaba dito kasi iyak ka ng iyak. Ka na umiyak. Huwag ka na umiyak, nanay. Huwag ka na umiyak. Kikita ka nila eh. Umiiyak ka. Ayan, may luha. Mga kaimoy ko, kamiga. Sabi nila, pag umiiyak ka daw, wala ka daw luha. May luha naman ah. Sabi nila, pag umiiyak ka daw, wala ka daw luha. Ha? Kasi kanina ka pa umiiyak ng umiiyak. Huwag, huwag iyak ng iyak, ay mahirap na. Ano yan, nanay? Magagalit ang sponsor niya. May nagsumbong sa akin ngayon. Yun nga, kay, kailangan kasi, kaya pinipigil ko nga huwag magbenta eh. Di may nagsumbong ngayon. May nagbibinta daw, eh, nagagalit na talaga ako. Kaya ayoko nga may nagbibinta, nagbibinta, sabi ko, sa uli, sa may, isauli kung saan, kung sino nagbigay, isauli. Kaya bahala na siya, bibigyan siya ng pera halimbawa. Kung saan, kasi siyempre pinaghirapan din yun. Eh, may nagsumbong sa akin ngayon. O, di ba? O, di ba? Paano yan? Magagalit ang mga sponsor niyan. Gagalit yun sila.
Ay, mga amigo ka amiga, may nagsumbong dito ngayon. Na dito sa baba, kaya nagulat ako. May nagsumbong na yung lamisa daw bininta ni Joe. May nagsumbong dito na taga-baba, babae, di ba? Nakita mo naman, nanay. May nagpunta dito, nagsumbong, nagulat ako. Oh. Kagabi nagsabi yun siya, ibibenta. Sabi ko, huwag mo ibenta yan. Sabi ko, idalhin doon sa may ano, kay Ma'am L B Vlogs at saka kay Kuya Renji. Ibalik niya doon, tapos doon na lang niya ibigay ang lamisa. Tapos malay mo, bibigyan na lang siya kahit magkano, di ba? Ang ginawa pala ni Joe, bininta na po talaga. Pasensya na mga kamigo kamiga ha. Kasi hindi ko talaga alam na ano. Hinahanap ko kanina kamigo kamiga. Dito eh, wala si Jonathan eh. Si nanay lang nandito mag-isa. Ngayon, may, ano, may pumunta rito sa bahay at nagsumbong na bininta daw kaninang, ang, ano, kanina mga, alam, alam, mga lampas alas dos ng hapon. Nagulat ako, ano na ngayon, alas singko na eh. Alas singko ng hapon. Nanap ko si, ano, si Jonathan, di ko nakita. Saan nagpunta na eh?
Wala, wala to.
Ha?
Oo.
Kausapin, kausapin ko si Jonathan, nanay ha? Kasi ano nanay eh, mahirap kasi yun nanay, bigay kasi yun. Kung si, yun na lang sinasabi ko, kung sino nagbigay, halimbawa, ibalik yun kasi yun ang sabi nila, pag ayaw naman halimbawa sa isang gamit na binigay, ibabalik na lang. O, malay mo, kung halimbawa binalik niya ng ano ng kusa, mabibigyan siya kahit papano, di ba? Kaysa naman ibibenta niya, syempre, yung nagbigay, nagpaabot ng ano nun, paabot ng tulong, mawawalang gana magtulong. Ganun po yun. Hirap din talaga nanay. Oh. Alam mo kayo nang bibinta.
Ha?
Alam mong ibibinta yung lamesa. Alam mo o hindi?
Hindi.
Hindi mo alam.
Oo.
O bakit niya nabinta? Eh, tulog ka.
Naloko-loko na kulong.
Dito. Ay, hindi ko man din, ano, kasi kabababa ko lang din. Eh ngayon, nung, nung vlog-vlog kami, may lumapit sa akin mga kamigo kamiga, nagsumbong. Eh, nagulat ako kasi kanina, hinanap ko kay nanay. O, nasaan yung lamisa? Tapos sabi ni nanay, oh, nag, ano, hindi ko makaintindi mga kamigo kamiga sa sinasabi ni nanay. Pasensya na kayo kanina kasi ano, di ko maintindihan yung mga sinasabi ni nanay. Yung pala, may ano pala gamit na bininta si Joe. Kagabi, hinarang ko na yung kagabi. Yung pala, tinuloy niya. Sabi ko, ibalik doon kay ano, Ma'am L B. Para halimbawa na ano, ma, siyempre matutuwa din naman si Ma'am L B Vlog sa binalik sa kanya. Kasi sila ang nag, nag, may nagbigay kasi sponsor doon sa kanila para bumili ng lamesa. Siyempre, pag mapapanood niya, magagalit yun.
Ganun. Pasensya na kayo kamigo kamiga ha. Kasi kung nandito ako nakita ko na halimbawa nabitbit niya yung lamisa, harangin ko. Eh hindi ko nakita kamigo kamiga. At saka hindi ko alam kung saan rin niya bininta. Kaya wala si Joe dito ngayon. Pasensya na po kayo mga kamigo kamiga. Ah, mamaya kausapin ko na lang po si Jonathan. Sige na, Nay. Marami, mag ano na.
Ako
Hmm. Maraming maraming salamat mga kamigo kamiga sa panonood. Love you all. At saan man sulok ng mundo, saan man tayo naroroon, ingat tayong lahat. Love you all. Ingat mga kamigo kamiga. Love you, love you. Ingat.